Magandang hapon sa lahat ng mga manunood. Umaambon na naman sa amin, baka uulan na naman mamayang gabi. Hello and welcome po sa aming backyard para sa isa na namang episode. Gutom na ang dalawang magkapatid na Junior Boar at Gil, more than 5 months old na po sila. Sinadya ko na huli na silang pakainin at inuna ko muna ang mga inahin para makapag-video ako ng maayos dahil sila ang tampok sa episode natin ngayon, lalo na ang Gil. Kuha po ito kahapon nang may napansin po ako sa kanyang mga paa na parang may bilog-bilog at may pamumula. Dahil laganap ang sakit na ASF sa mga panahon ngayon, lalo na sa ibang mga probinsya, ay minsan ay hindi maiiwasan na parang kinakabahan na rin kami. Pero wala pa naman napaulat na may mga cases na sa amin. Wala ring napabalitang laganap ang sakit na hog cholera, sa awa ng Diyos. Ang mga sintomas sa mga nabanggit na mga sakit ay bukod sa mga pantal sa iba't ibang bahagi ng katawan ay ang pagkakaroon ng lagnat, ayaw kumain, panghihina, basa ang dumi lalo na sa hog cholera at marami pang iba. Ano po ang maaaring gawin natin sa alaga? May dalawang problema akong nakikita dito. Ang una ay dahil sa kagat ng mga lamok kaya may pantal at pamumula sa mga paa. Maulan na po kasi dito sa amin at naglilipanan na ang mga lamok. Kailangan lang na ma-eradicate ang mga ito at mamaya ay ibabahagi ko ang ilang mga pamamaraan kung paano ma-minimize ang mga lamok at kung paano gamutin ang mga kagat nito. Ang pangalawa ay ang parasites, kaya may parang galis o maliliit na bilog-bilog parang kagat din na makikita sa buong katawan. Bigyan ko muna ng pagkain para tumahimik ang dalawa, lalo na ang babae dahil napakaingay. Ito po ang sinasabi ko na maliliit na bilog-bilog na parang may butlig ang kanyang balat sa likod at tagiliran. Kapag ganito ay makukuha lang sa pag-deworm, hindi pa naman severe kaya hindi na kailangan ng antibiotic. 3 araw na ang lumipas ay nakita ko na po ang mga parang galis sa likod pero konti pa lang at wala pa ang mga kagat sa mga paa. Mag-deworm na sana ako pero napag-isipan ko na isasabay na lang sa isang inahin na schedule magwalay sa kanyang mga biik 6 days from now at bibili pa naman kasi ng dewormer pero mukhang dumami na, kaya gawin ko na ang pag-deworm ngayon. Ivermectin powder ang gagamitin ko ngayon at may ibang brands din na mabisa. Maaari ring injectables kung gusto ninyo. Ubusin lang ang isang 5 gram sachet bawat isa sa kanila. Maganda po ito dahil hindi lang bulate ang pinapatay pati na rin ang mga parasites sa balat. Kakainin nila ito dahil gutom pa sila at isang tabo pa na pagkain ang ibinigay.
Ang isa ay sa barako naman, isasabay ko na rin siya dahil magkapatid silang dalawa pero hindi naman siya apektado pa sa parasites. Puntahan naman natin ang tungkol sa mga lamok. Minsan hindi rin maiiwasan kahit magpapausok halos araw-araw sa hapon ay madami pa ring mga lamok, katulad ngayon ay umaambon na naman at baka uulan. May mga pamamaraan naman para maalis o mabawasan ang sobrang dami ng mga lamok sa area katulad ng mga sumusunod. Magpapausok malapit sa kulungan, maglagay ng net sa buong kulungan, alisin ang mga stagnant water, mag-spray ng insect repellent, panatilihing malinis ang kulungan at marami pang iba. Kapag may mga kagat na ay maaaring gawin ang mga sumusunod. Paliguan at gamitan ng sabon panlaba ang buong katawan na hindi na binabanlawan. Gumamit ng mga wound spray. Ipahid ang katas ng dahon ng Madre de Cacao sa pamamagitan ng pagdikdik nito. Ira ng engine oil, yung pinag-change oil ng sasakyan. At marami pang iba. Ito po ang mga maaari nating gawin kapag may mga kagat na ng mga lamok at kung may parasites ang mga alaga. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming mga pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang ating talakayan patungkol kung paano maiiwasan at gamutin ang mga kagat ng lamok at pagkakaroon ng mga parasite sa ating mga alaga. Sana ay inyong nagustuhan ang episode at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Daghang salamat po sa panonood at happy farming mga kaibigan.